Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng isang masarap na kakanin na gawa sa mais. Para sa akin, ito yung pinakamasarap na kakanin na nagawa ko. Ang sarap-sarap kasi ng lasa nito at isa pa, konting ingredients lang ang ginamit ko dito. Kaya tiyak akong kawiwilihan mo din itong gawin at kainin. Tara, simulan na agad natin. Dito ay bumili lang tayo ng 4 na pirasong yellow corn. Ang gagawin lang muna natin dito ay tatanggalin natin yung magkabilang dulo nito gamit ang kutsilyo. Sa ganitong paraan po kasi, madali lang nating maaalis ang balat ng mais dito. Pagkatanggal na magkabilang dulo ng mais, ay tatanggalin na din natin ang balat nito. Kailangan po ay maingat tayo sa pagtatanggal ng balat nito. Ito po kasi ang gagamitin natin mamaya na pangbalot sa gagawin nating kakanin. Sweet corn tamales nga po pala ang tawag sa gagawin nating kakanin. Matapos nating maingat na balatan at tanggalin ang buhok ng mga mais, ay atin naman itong huhugasan. Nang sa gayon ay matanggal ang dumi at alikabok na nakakapit sa mais at sa mga balat nito. Pagkahugas ay pwede na nating umpisahan ang paggawa ng tamales mixture. Dito ay gagadgarin lang muna natin ang mga mais dito sa gadgaran ng keso. Pwede naman po kayong gumamit ng blender or food processor sa process na ito. Kaso nga lang po, kailangan po muna nating tanggalin ang kernel ng mais sa busal nito. Kaya mas mainam na gamitan na lang po natin ng cheese grater kaysa i-blender o i-food processor. Medyo nakakangalay nga lang po ang process na ito, pero sobrang worth it naman kapag natapos na tayo dito. After nating magadgad lahat ng mais, ay eto na yung mga nakolekta natin. Pwede na nating ilagay dito yung iba pang mga ingredients. Dito ay maglalagay tayo ng half cup ng kakanggata. Pwede din naman po kayong gumamit ng evaporated milk dito guys, kung wala po kayong mabilhan ng gata. Next ay 3/4 cup ng asukal. Dagdagan or bawasan nyo na lamang po ang amount ng asukal, depende sa gusto ninyo maging tamis ng ating kakanin. And last ay maglalagay tayo dito ng half cup ng glutinous rice flour. Ito po yung magbibigay sticky texture dito sa ating kakanin. Haluin lang natin ito hanggang sa totally mag-combine na ang ating mga sangkap. Guys, pwede po ba ako makahingi ng isang like or isang puso dyan? Napakalaking tulong po niyan sa tuloy-tuloy na pag-upload natin ng masasarap na recipe para sa inyo. Maraming salamat po lagi! After nating mahalo ang mixture ay ganito na po ang kalalabasan niyan. Hindi masyadong runny at hindi din naman po masyadong malapot. Sa part na ito ay ibabalot na natin ang mixture dito sa tinabi nating balat kanina. Maglalagay lang tayo ng about 2 to 3 tablespoon ng mixture dito. At saka ito i-fold ng tulad ng nasa video. Sa una ay medyo mahirap ang pagbabalot nitong mixture natin sa balat ng mais. Pero habang tumatagal, unti-unti na din nating nakukuha ang tamang teknik sa pagbabalot nito. Bale dito ay hindi na natin finold yung pinakaibabaw ng ating tamales. Aalsa pa po kasi dyan ang ating mixture. Kaya para mabigyan ng space yung pag-alsa ng mixture ay hindi na natin ipo-fold yung pinakaibabaw nito. Ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo.
Dito ay isasalansan na natin sa steamer yung mga nagawa nating tamales na mais. Make sure lang po na maganda yung pagkaka-fold natin sa mga ito. Para sure po tayo na hindi tatagas yung mixture kapag sinalang na natin ito. Once masalansan na ng maayos sa mga tamales, ay pwede na natin itong lutuin. Nagpakulo na nga po pala tayo dito ng tubig sa ating lutuan. Pwede na nating ilagay yung ating lulutuing tamales. Lutuin lang natin ito ng eksaktong isang oras para sure tayong lutong-luto talaga ang mga ito. Balikan lang natin ito after ng isang oras. After ng isang oras, ay eto na yung mga tamales na mais. Maaari na natin itong hanguin at palamigin muna bago iserve. At eto na ang ating ubod ng sarap na tamales na mais. Nako, sure na sure akong kapag natikman mo ang kakaning ito, uulit-ulitin mo talaga ito sa sarap. Thank you for watching. Bye!